Magandang araw. Ito po ay isang collective love reading para sa nakakaisip o nakakaramdam ng malalim na koneksyon sa isang tao. Tingnan natin ang enerhiya sa pagitan ninyong dalawa. Ang nararamdaman, katotohanan, at ang posibilidad. Take what resonates and let your intuition guide you. So, simulan na natin. Current energy. Ano ang general state ng taong iniisip mo? May sumilip. Thank you. Okay, separation, sadness, bitterness, missing you, thinking about you, uncertain future. So, parang may, ano to, anong, yung cactus. Okay, cactus. No, parang may paglayo, no, or pwedeng nangungulila siya sa'yo. Pwedeng, di ba cactus is, ano yan eh, yung uga o yung tigang, yung dry, no, pero nabubuhay, no. Alam mo yun na kahit punong-puno siya ng tusok-tusok, nangungulila siya, malayo siya sa'yo, is namimiss ka niya, no? Dahil namimiss ka niya dahil, uh, ano na siya, yung nagsusurvive siya kahit namimiss ka niya, yon. No, bitterness, uncertain future, thinking about you. Iniisip ka niya palagi. Iniisip ka nitong iyong, and by the way, no, meron ditong namumulaklak yung kanyang cactus, no. Bihira lang or hindi pa ako nakakita talaga sa personal nung cactus na may bulaklak, no. Sa kabila ng separation ninyo, o yung siguro L D R kayo nito, ganyan. Or pwedeng nag-cool off muna, is, alam mo yon, dala-dala niya pa rin yung pagmamahal mo or mahal ka niya, no? Na, mm, ano siya, nagbo-bloom siya, nagpapatuloy siya, no? Na maging maayos sa kabila ng separate ways kayo. Yun. Pinipilit niyang bumangon. So, how they see you? Paano ka tinitingnan o pinapahalagan sa ngayon? Hindi pa ako tapos, excuse me. Hindi pa ako tapos magtanong.
Okay. So, mabigat yung feeling niya na hindi ka niya makasama, hindi ka niya nakikita, or even yung presence mo, baka hindi ka nagpaparamdam sa kanya. So, ano, nahihirapan siya makapagtrabaho. Kaya nga, tigang siya, oh, pero pinipilit niya na lang na mag-bloom, pwedeng pinipilit niya na lang na maging maganda yung buhay, yung araw, no, kahit na ang bigat-bigat sa kanya, no, tingnan mo yun, yung tao na yun, may mga pasan siyang mga wands, no, pwedeng yung responsibilidad niya sa araw na yon, sa pag-handle niya ng sarili niya, sa pagharap niya sa ibang tao, sa trabaho niya, ganon, pinipilit niyang kayanin lahat na yon, yung burden ng hindi ka niya nakakasama, nakakausap, no? So, hirap na hirap tong tao mo, tong tao na ito, um, kung sino man po kayo na nakikinig, no? And uh, pinipilit niya na lang na bumangon or lumakad, na magpatuloy sa buhay, no? Para, pero malapit na tong matapos eh. ten to eh. Malapit na tong matapos dito sa taong to. And ma-orange yung kanyang, ano, yung kanyang nilalakaran, no? Yung sigla niya is uh, nasa sayo, no? Yung sigla niya is uh, the moment na makausap ka niya, the moment na maramdaman niya ulit yung presensya mo, yun, mabubuhay ulit siya, magpapatuloy ulit siya sa buhay. Parang yun na lang yung hinahanap niya eh, na pwedeng magkaroon ng closure, ganun. And yun yung tinatawag ng sarap ng buhay niya, kumbaga yung fire, no, sa, pus- sa puso niya na bumalik ulit yung dati niyang sigla is the moment na makausap ka niya, makita ka niya, or yung presence mo, no? Yun. Their hidden feelings, anong hindi niya sinasabi o ipinapakita sa'yo? Two of Swords. Ah, siguro kaya ka lumayo sa kanya kasi meron siyang mga de- desisyon sa nakaraan na parang ang hirap-hirap niyang gawan ng uh, kilos, no? So ikaw parang hindi ka na nakapaghintay or masyadong naging mataha- mahaba yung iyong pasensya, no? Sa kanya na hintay ka ng hintay hanggang sa parang sumuko ka na. Ganon, no? So, ano kasi eh, nasa stage siya palagi na parang meron siyang pinipili na yung mismong paghihintay is uh, Ano din yun eh, desisyon din yun eh, no? Yung pag hindi pagsagot, isa rin yung desisyon eh, na parang kawalan ng kilos, no? Is, it is a no din eh, yung kawalan ng desisyon, yung ini-ignore-ignore mo, ganyan. Ini-ignore-ignore ng taong to eh. Kaya yun, nahuhook siya, no, sa isang desisyon, no? Pwedeng may pinipili siya between you or people around him or her, ganyan, no? Kaya ikaw naipit ka, parang ikaw yung nag-give way na parang okay, sige, kung hindi na talaga, kung ito na talaga yung desisyon mo, or kahit sabihin mo na hindi ka nagdesisyon, wala kang ginawang kilos, it's still a decision pa rin para sa akin. So, lalayo na lang ako. So, parang ganun yung ano eh, yung tema ninyo eh, no? Ah, kaya ano, parang bigat na bigat siya ngayon, na wala ka. No, pinipilit niya na lang na magpatuloy sa buhay, tumayo at bumangon, kahit wala yung presensya mo na hindi ka na nagpaparamdam. Dahil sa desisyon na yon, no? Ah, and para sa kanya is tinatanong niya yung sarili niya, ano ba talaga yung totoo para sa kanya? Totoo ba na parang pag hindi ka niya nakasama is, uh, totoo ba yung kalungkutan na yon? Totoo ba na wala ka? Totoo ba na ito na talaga yung nangyari dahil sa kawalan ko ng uh, kilos? Yun yung pumapasok sa isip niya dahil ngayon nawala na yung presence mo. No, kaya siya nalulungkot. Yun ang sinasabi dito. So ano ba ang balak niya pagdating sa connection niyo? Anong balak niya pagdating sa connection niyo? Dumidikit. So, balak niyang kausapin ka. Balak niyang, ano, ipaliwanag or ma-win back ka. Ganon. No? Uh, eager siya na meron siyang gustong sabihin. Lahat ng nararamdaman niya, kung ano nangyari sa kanya, simula nung nawala ka. No? Kaya siya eager, no? Yun yung hinihingi ng puso niya na muli kanyang ipaglaban, no? Red aura. May red aura dito, no? And, uh, kaya lang, sa part niya is baka danger yon kasi kung tatanggapin mo ba, pwedeng may shadow doon, no? Yung danger doon na Pwedeng yung laman ng puso niya, ma-win back ka niya, yun yung gusto niyang mangyari eh, no? Magkaintindihan kayo, pero sa paraan na parang mauulit na lang ulit, no? Kaya ikaw din, sa part mo is mag-ingat ka rin kung mag-stick ka or mag-stand ka doon sa root ng kung anong, yung pinag-ugutan ng paghihiwalay ninyo, pag-cool off ninyo, no? Mag-stand ka doon. No, naiipit na rin naman itong person mo eh. Nakakaawa na rin yung sitwasyon niya. Ayan, no. Uh, pinapasan niya na lang yung buong araw niya, no, nang hindi ka niya nakikita, you know, nang magkahiwalay kayo, wala yung presensya mo. No, kasi naiipit siya doon sa desisyon, no, or sa pagkilos do, between sa'yo or sa mga bagay-bagay sa paligid niya, pwedeng tao, sitwasyon. No, kaya hindi siya makapagdesisyon ng maayos. And yung kabayo is uh, nakatingin dito sa ano, sa Two of Swords, no. And siya ito na gusto kanyang kausapin ulit, no. Gusto kanya na baguhin mo din yung mga desisyon mo, yung mga plano mo na hindi pagkausap sa kanya or paglayo sa kanya, no. Eager siya. Pwedeng kumukontak na sa'yo to tong person na to, eh, no, na, na ipaglaban mo din siya, gano'n, no. Yun yung uh, ano niya, yun yung hidden feelings niya. Gusto niyang sabihin, marami siyang gustong sabihin sa'yo. Soul lessons between you. Ano yung tema or karmic contract na nilalaro ninyo sa isa't isa? Dumidikit yung cards. Oh. Alam mo, ano kayo na overpower, pwedeng na-overwhelmed, ganyan. Baka masyado kayong poser or <laughs> or maraming nakakaalam, expose yung inyong relationship. Pwedeng yung iba sa inyo dito, ha. And kailangan na talagang parang matapos ito, no? Pwedeng na, alam mo, na-build yung inyong relationship na isang parang maganda naman, nagkakaintindihan and supported naman ng mga taong nasa paligid ninyo noong umpisa, pero bigla na lang gumuho and kailangan yun mangyari para sa inyong dalawa. Kasi pwedeng ikaw or pwedeng siya, masyado na siyang ano, yung nagsalig, yung ikaw yung sinaligan niya, No? Masyado siyang naging na-overwhelmed doon sa pagmamahal mo. Ikaw naging, naging comforter niya, no? Comforter talaga, no? Yung naging, ano niya, yung kampante siya na nandyan ka, pwedeng nati-take advantage ka na niya, ganun, no? And hindi na yun balance para sa'yo. So, ikaw din is parang may part siya or may trait siya na parang yun na lang din yung tiningnan mo kaya marami kang tiniis, no? Parang dahil mahal mo siya, pwedeng dahil yun sa pagmamahal, gano'n, no, na tiniis mo siya, kinalimutan mo na yung lahat, may mga bagay na dinisregard ka, no? Eh, which is hindi na yun balance para sa inyong dalawa, no? Hindi na lumalabas yung totoong potential ninyo, no? May naiipit na, may nasasakripisyo na, nasasakripisyo na, no? Hindi na lumalabas yung totoo sanang kayo na bunga ng pagmamahal, kundi bunga na ng takot, ng pagsalig, no? Yung masyado nang nakasandal na parang hindi na talaga mawawala or pwedeng masyado nang nakakasakal, pwedeng masyado nang maluwag, masyado nang kampante, gano'n, no? Kaya, uh, yun yung parang lesson or karmic contract na nilalaro ninyo sa isa't isa, no? Meron kayong imbalance na nangyayari, ikaw sa part mo, no? Na meron kang isang buong nakita mo, yun na lang lahat kahit na may mali. And ganun din siya sa'yo, na parang kahit na meron siyang isang bagay na pinangahawakan sa'yo kahit na mali na yon para sa kanya or mali na yon para sa'yo. So yun, meron talagang imbalances para sa inyo na kailangan yung balansehin. So blockages, ano yung humahadlang sa pagbuo o paglago sana ng koneksyon na to eh? Oops, si, teka, wait. Okay. Three of Pentacles. No, walang cooperation. No, dapat kasi sa inyo may cooperation eh. No, nagsasabi ka ba sa kanya ng ayaw mo or bigla ka na lang nagdadabog pag ayaw mo or bigla ka na lang naninigaw, no, nang hindi mo man lang ine-explain. Or siya baka nakikinig lang siya ng nakikinig, no? Pero hindi niya naman ginagawa lahat ng sinasabi mo or vice versa kayo. So wala kayong cooperation talaga, no? Kaya nga may imbalances to eh, no? Pwede yung isa is uh, puro na lang, alam mo yon, yung puro na lang naninisi pero hindi naman nauunawa. Yung isa naman is gusto lang, ah, gusto lang magsalita ng magsalita pero hindi naman marunong makinig. Dapat kung marunong kang makinig, marunong ka ring Ah, marunong ka ring magsalita. And yung partner mo is dapat pinapaintindi mo din na ganun din siya, no? So, bigayan lang kayo, no? Kailangan lang dito ng ano, cooperation. Yun yung blockages ninyo kasi wala kayong cooperation sa isa't isa. No, pwedeng nagrereklamo, naninisi agad, ganyan, pero hindi naman nakikita sa kilo. So, yun yung blockages, no? So, tingnan natin kung may potential outcome pa ba itong ano, pangyayari or itong relasyon ninyo. Queen of Swords. Magpakatotoo kayo sa sarili ninyo. Hindi lang dahil sa mahal ninyo yung isa't isa or kailangan ninyong magplano talaga para sa ikabubuti ninyo. Alam ninyo kung ano yung gusto ninyo. Hindi lang yung gusto ng bawat isa, ng yung gusto lang ng isa. Yun ang magpakatotoo sa bawat isa, uh, humarap doon sa mga de- desisyon, no, na kailangan dito is yung isip muna yung paganahin bago yung puso, no? Nakikita nyo ba yan, Queen of Swords, no? Yun yung potential outcome, parang hindi muna ngayon kailangan yung masyadong bugso ng damdamin, yung pagmamahal, no? Kasi parang nasa inyo namang dalawa, mahal mo siya, mahal ka niya, no? Pero naiipit kayo sa ibang mga dahilan, pwede nga nakapaligid sa inyo, ganyan. No, which is dapat i-consider nyo dito is yung inyong logic mind, no? Yung pagdedesisyon ninyo is hindi lang galing sa puso this time, no? Kundi galing yun sa inyong isip, sa inyong katalinuhan, no? Sino ba yung kailangan ninyong alisin na humahadlang, no? Paano nyo ba yung mga challenges ng sitwasyon, paano nyo ba yun haharapin ng magkasama, ng hindi lang puro, puro pagmamahal. Ito yung sinasabing, ito yung ano eh, parang hindi sa inyo uubra yung, yung sa Bisaya pa nga, kasabihan sa amin na, bahalay, bahalag saging basta loving. <laughs> Ganon, no? Bahala na saging lang daw yung kainin basta loving-loving, no? Which is hindi ganon yung tema ninyo ngayon, no? Yung potential outcome ninyo is kailangan gamitan nyo dito ng logical mind, no? Kaya baka naiipit din siya sa sitwasyon na yon, No? Dahil ang daming nakapalibot sa kanya, no? Pwedeng malaki yung puso niya, no? Maawain siya, nagtitipid kayong dalawa, tapos konting may humingi lang ng tulong, bigay agad siya, so nawawala yung savings nyo. Pwedeng masulsulan lang siya ng konti ng kamag-anak na naniniwala agad siya. No, which is mahal ka naman kaya niya, parang ganon, or vice versa, di ba? No? Pero this time is, uh, kailangan paalalahanan mo siya, no? Or ikaw, na this time is mahal nyo naman yung isa't isa eh, pero kailangan ninyong humarap sa isang desisyon na kailangan gamitan ng uh, pag-iisip o ng katalinuhan, ng logic mind, no? Hindi yung nakatingin lang muna sa pagmamahal kasi available na eh, nasa inyo na yung pagmamahal, o mahal ka niya, o nalulungkot siya kahit na parang siya ay hindi mo siya kasama, o pinipilit niya yung mga araw na ibangon niya yung sarili niya, no? Dahil kailangan, pero ikaw yung nasa isip niya, naipit siya sa desisyon, no? Gustong-gusto ka niyang ma-win back, marami siyang gustong sabihin, pero imbalance na lahat, walang cooperation, hindi siya sumasangguni sa kung anong meron, meron kang desisyon or siya, dire-diretso na lang siya ng pagdedesisyon, which is, uh, merong mga imbalances. And this time nga is kailangan ninyo maging matalino sa mga desisyon o sa pagpili ng kilos na gagawin ninyo. So, yun yung reading mo, yun yung message para sa puso mo ngayon. Tandaan, ang tunay na koneksyon ay laging nagsisimula sa sarili. Ingat ka at padayon sa pag-ibig. Bye!